Balikan na natin ang eksena sa loob ng tent ni Noah. Noong sinabi ng kwento na nakita ni Ham ang kahubaran ni Noah sa loob ng tent, ang nais nitong ipahiwatig sa atin ay ginahasa ni Ham ang asawa ni Noah noong lasing na lasing ito. Oo, mga ka-LE, nakipagtalik si Ham sa sarili niyang nanay. At matapos gawin ni Ham ang kasuklam-suklam na bagay na ito, lumabas siya ng tent at sinabi niya sa dalawa niyang kapatid na si Shem at Japhet na ginahasa niya ang asawa ng kanilang ama. Ngayon, naalarma ang magkapatid kaya nagmadali silang pumunta sa tent upang takpan ang natutulog na si Noah. Nang malaman ni Noah na pinagsamantalahan ni Ham ang kanyang asawa, sinumpa niya si Ham at sinumpa rin niya ang batang nabuo sa panggagahasang iyon. At ang batang ito ay si Canaan. Ito ang natatagong kahulugan ng kwentong iyon, mga ka-LE. Ginahasa ni Ham ang asawa ni Noah at ang naging bunga ng kasuklam-suklam na gawaing ito ay ang batang si Canaan. Ito ang dahilan kung bakit paulit-ulit binanggit sa huling bahagi ng Genesis chapter 9 na si Ham ang ama ni Canaan. Para tumatak sa isip ng nagbabasa na si Ham ang ama ni Canaan kahit pa ang batang ito ay iniluwal ng asawa ni Noah. Ngayon, mga ka-LE, nagtataka siguro kayo kung bakit ginawa ito ni Ham sa kanyang ama, no? Nabaliw na ba si Ham kaya niya nagawa yun? O meron siyang gustong iparating kay Noah at sa kanyang mga kapatid? Mahalagang malaman na ang panggagahasa sa sinaunang Near Eastern culture ay sumisimbolo sa isang kakaibang bagay. Maniwala man kayo o hindi, ang panggagahasa noon ay sumisimbolo sa dominance at superiority ng isang lalaki. Halimbawa, mga ka-LE, kung nais nilang ipakita sa ibang lalaki na sila ang mas dominant at superior, ang gagawin nila ay makikipagtalik sila sa asawa, alipin o kirida ng lalaking iyon. Kitang-kita natin yan, mga ka-LE, sa Genesis 35, kung saan ang panganay na anak ni Jacob na si Ruben ay nakipagtalik sa alipin ni Jacob na si Bilhah. Ito ang paraan ni Ruben upang agawin ang otoridad o superiority sa kanilang ama na si Jacob. Paraan niya ito upang ipakita sa kanyang ama na si Jacob na siya ang mas dominant at superior sa kanilang dalawa. Ngayon, mga ka-LE, ito ang parehong dahilan kung bakit ginahasa ni Ham ang asawa ni Noah. Dahil gusto niyang ipakita kay Noah na siya ang mas dominant na lalaki.